Idinipensa ni Senator Rodante Marcoleta ang issue ng pagpapasailalim sa Witness Protection Program ng pamahalaan sa mag-asawang Discaya. Sa isang press conference, sinabi ni Marcoleta na bilang siya ang chairman ng Blue Ribbon Committee noon, inirekomenda niya sa Department of Justice na ipasailalim sa Witness Protection Program sina Discaya. Ayon sa Republic Act sixty-nine eighty-one, maaaring ipasailalim sa programa batay sa rekomendasyon ng Legislative Committee at may consent ng Senate President. Subalit, hindi umano inapprove ang rekomendasyon dahil sa pahayag ng S O J na kailangang ibalik ng mga Discaya ang nakuhang hindi kanila.
Nirekomenda ko po na siya ay makapag-apply sa Witness Protection Program sangayon po sa Republic Act six eight six nine eight one. Kasi po sinasabi rin po sa Section four na sinasabi na ang sa kaso ng legislative investigation in aid of legislation, yung witness po upon his express consent ay pwede siyang ma-admit into the program upon the recommendation of the legislative committee where his testimony is needed. So yun po yung, uh, yung aking ginawa. Ibig sabihin, lahat po ng aking ginawa na aksyon ay naaayon naman sa batas na, na umiiral. Provided that the recommendation is approved by the, by the Senate President. Hindi nga po niya inapprove, kaya po yun ang tinanong ko sa kanya. Ang sabi niya, kaya hindi niya inapprove, nabasa niya yung sinabi ng S O J na kinakailangan ng mga Discaya ay ibalik nila yung kanilang nakuhang hindi kanila. Yun ang magiging policy ng D O J para sa ganon ay ma-approve yung kanyang aplikasyon under the W P P.
Maging ang pagbabago ng posisyon ng S O J pinagtaka rin ni Marcoleta dahil nagkausap naman sila umano ni S O J Remulla at sinabi na pwede yan dakong huli na baligtad ang posisyon. Pero sa tamang pagkakataon umano ay kukumprontahin ni Marcoleta ang sekretary ng Department of Justice.
Nagtaka nga po ako kung bakit ganun ang sinabi ng ating S O J sapagkat araw nga ng linggo, nagkausap kami personal. At tahasan niyang sinabi sa akin, pwede yan, sabi niya sa akin. Alam niyo naman si Secretary Boying Remulla, matalik kong kaibigan yan, matagal kami nagsama sa House of Representatives. So pinanghawakan ko yung kanyang uh, sinabi sa akin. Uh, alam mo naman kanya, ang Senado ay uh, kabatakan natin yan, uh, lalong-lalo na isinusulong natin yung Whistleblowers Act. Uh, sige, kanya, uh, panindigan natin yan. So ako'y nalulungkot kung bakit uh, ginawa yon, nagpahayag ng gano'n ang ating uh, Secretary of the Department of Justice. At yun naman ang ginawang basihan ng ating Senate President na hindi nga niya pwedeng pirmahan yung aking sulat. Alam po ninyo, uh, sa tamang pagkakataon, I'm going to confront the Secretary of Justice.
Maliwanag rin naman ang nilalaman ng Republic Act sixty-nine eighty-one na hindi kasama ang restitution sa mga requirement na kinakailangan para mapasailalim sa W P P. Unang-una umano ay nasa proseso pa sila ng pag-iimbestiga at paano idedetermina ang halaga na kukunin o ibabalik ng mga Discaya kung sakali dahil wala sa tuntunin ng batas. Kalinsabi nito, inisesa ni Marcoleta ang ilan sa mga requirements na kakailanganin para sa W P P.
Ang ilan po sa mga requirements kung bakit ka magko-qualify sa uh, witness protection. Yun pong offense na kung saan kakailanganin ng testimony is a grave felony. Ito po kasi ay hinaharap nila dito kung sakasakali ay plunder. So grave po yun eh. Yung testimony po ay substantially corroborated in its material points. Sinasabi ng mga Discaya, meron po kaming dokumento eh. Dapat sana tuntunin nila. Meron po kaming mga ledger. Hindi naman nila hinahanap kung nasaan ang mga ledgers. Dapat yun ang tanungin nila sa mga Discaya. Ang miyembro niya, siya o ang miyembro ng pamilya up to the second civil uh, degree by consanguinity or affinity ay nasa threats, tinatakot. Maaari silang mamatay. Maaari silang puwersahin, takutin. Ito po yung mga requirements lang eh. At hindi siya law enforcement. Sa Section ten, eh, sinasabi rin ang walang ibang direct evidence na maglilink sa mga iba. Kaya kakailanganin mo ang kanyang testimony. Isa sa requirement yun eh. Na sila ay, they are not the most guilty. At hindi pa sila na-convict ng krimen uh, involving moral turpitude.
Idinagdag pa nito na ang restitution na sinasabi ng S O J ay hindi kasama sa requirement para ipasailalim sa W P P. Labis ding ipinagtataka ni Marcoleta kung bakit bumaligtad ang S O J at, at sinasabi rin ng Senate President na minamadali ni Marcoleta. Paglilinaw ni Marcoleta na talagang nagmamadali siya dahil nalalagay sa alanganin ang buhay ng mga Discaya at gagawin niya ang kanyang katungkulan sa ilalim ng batas.
Consent, sapagkat nanganganib ang buhay niya, hindi ka magmamadali. Ilalagay ko po ba sa kamay ko ang kaligtasan ng mag-asawa na iyon? Sila po ay nagkusa, nagawa ng, gumawa ng salaysay. At kung malalagay ang kanilang buhay sa alanganin, sa peligro, sa kamatayan, hindi ko hihintayin na dumating yun. Gagawin ko yung katungkulan ko sa ilalim ng batas.
Felix Tambongko, The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M, ikaw ang una.